Mga Kaalam, naalala niyo pa ba si Ace Espinosa? Isang pangalan na medyo nawala sa isipan ng marami, ngunit may mga kwento siya sa likod ng mga action films niya noon na maaaring magpabalik sa mga alaala ng mga batang 90. Ano nga ba ang nangyari sa kanya matapos ang pagiging Alyas Pogi sa pelikula? Bakit siya tumahimik at iniwan ang mga mata ng publiko? Pero bago tayo magsimula, baka pwede niyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Si Ace Espinosa, ipinanganak noong Enero 1, 1970, ay unang pumasok sa industriya ng showbiz noong 1986 sa pamamagitan ng sikat na television show na That's Entertainment. Doon nagsimula ang kanyang landas sa pagiging isang aktor, ngunit hindi agad siya napansin ng publiko. Marami sa kanyang unang pelikula ay hindi naging matagumpay at madalas siyang makikita sa mga supporting roles, mga sidekick ng mga bida. Ngunit hindi siya nawala ng pag-asa at patuloy na pinaghirapan ang kanyang pagganap. Alam ni Ace na hindi basta-basta ang makuha ang atensyon ng mga direktor at ang kanyang lugar sa industriya, kaya't nagpatuloy siya sa pagpapakita ng kanyang natural na talento. Hindi nagtagal, napansin ng mga direktor ang lakas ng kanyang dating at ang pagiging natural na artista ni Ace. Hindi tulad ng mga ibang artista na kailangan pang magpakita ng masalimuot na karakter o masalimuot na storya ng buhay, si Ace ay may likas na karisma na nakakaakit ng mga tao. Kaya naman hindi nagtagal siya ay nabigyan ng pagkakataon na maging bida sa mga pelikula at mapansin ng mas nakararami. Sa mga pangunahing dahilan kung bakit tumaas ang kanyang kasikatan ay ang kanyang hitsura at ang pagganap niya sa mga action-packed na pelikula. Tinuturing siya ng marami bilang isang matikas na lalaki, may magandang pangangatawan at magandang mukha. Tinutok ni Ace ang kanyang mga pelikula sa mga aksyon at barilan, isang genre na naging paborito ng mga Pilipino noong mga dekadang iyon. Dahil dito, marami sa mga kababaihan at pati na rin sa kalalakihan ang humanga sa kanya. Kaya't naging isang simbolo siya ng kagwapuhan at lakas sa pelikula. Isa sa mga pinakamalaking tagumpay ni Ace ay nang siya ay gumanap bilang Alyas Pogi, isang karakter na mabilis tinanggap ng mga manonood. Ang pelikulang ito ay isang malaking hit sa mga fans ng action genre. Siya ay nagkaroon ng pagkakataong magbida sa mga pelikula tulad ng Parola, 2002, Bilog, 1999, Silaw, 1998, at Urban Rangers, 1995. At dito pa lamang ay nakuha niya ang atensyon ng mga action movie fans sa bansa.
Naging isa siya sa mga pinakahinahangaan ng mga tagahanga dahil sa kanyang pagsasama ng lakas at pagiging gwapo. Hindi rin mawawala ang kanyang signature hairstyle, ang flat top, na naging simbolo ng kanyang image noong mga panahong iyon. Maging ang mga batang 90s ay hindi nakaligtas sa pagkakaroon ng flat top gaya ni Ace, kaya't mayroong nostalgic feel sa mga pelikula niya. Si Ace ay naging isang icon ng aksyon at sa bawat pelikula niyang lumabas, hindi nawawala ang eksena ng mga tibay ng katawan, mga hindi matitinag na aksyon at pagiging malakas sa kabila ng mga pagsubok. Ang kanyang karisma sa mga pelikula ay hindi lang nakafocus sa kanyang aksyon, kundi pati na rin sa kanyang karakter na nagbibigay ng kabighanian sa bawat eksena. Ngunit matapos ang ilang taon ng tagumpay, isang katanungan ang nagsimulang maglaro sa isipan ng mga tagahanga ni Ace. Bakit nga ba hindi siya nagpatuloy sa kanyang karera at nagdesisyon na magtago sa mata ng publiko? Ipinagpatuloy pa ni Ace ang pagganap sa mga pelikula at telebisyon. Ngunit matapos ang pelikulang Hiram noong 2003, hindi na siya muling nakita sa mga pelikula o mga teleserye. Ang mga tanong kung bakit hindi siya nagpatuloy sa showbiz ay patuloy na nagbigay ng kalituhan sa mga tagahanga. Ang dating sikat na action star ay nagdesisyong mamuhay ng pribado malayo sa mga ilaw ng kamera at flash ng mga fotografo. Habang ang karamihan sa mga sikat na artista ay nanatiling aktibo sa social media at patuloy na nagpapakita sa mga balita, si Ace Espinosa ay nagpasiya na mamuhay ng tahimik at malayo sa mapanuring mata ng publiko. Matapos ang kanyang mga taon ng kasikatan, nagdesisyon si Ace na lisanin ang showbiz at hindi na ipagpatuloy ang kanyang pagiging aktor. Hanggang sa kasalukuyan, wala siyang social media account at hindi rin ibinabahagi ang kanyang mga personal na buhay sa publiko. Matapos ang kanyang pagkawala sa showbiz, si Ace Espinosa ay pinili ng mamuhay sa bansang Canada kasama ang kanyang bagong kasintahan. Ang masamang hiwalayan nila ng dating asawa na si Maricel Morales ay isa ring dahilan kung bakit nagdesisyon si Ace na magtago sa mata ng mga tao. Hindi naging madali ang kanilang relasyon, ngunit matapos ang kanilang paghiwalay, nanatiling magkaibigan pa rin ang dalawa at may magandang relasyon bilang magulang ng kanilang mga anak. Sa kabila ng kanyang desisyon na lumayo mula sa showbiz, makikita sa mga larawan na napanatili ni Ace ang kanyang matipunong katawan at ang kanyang hitsura ay tila walang kupas. Kahit na siya ay nasa edad na 55, marami pa rin ang humahanga sa kanyang hitsura at hindi matatawaran na kagwapuhan.
Si Ace Espinosa, sa kabila ng kanyang tagumpay sa pelikula, ay mas pinili na magtuon ng pansin sa kanyang pamilya. Ang kanyang bagong kasintahan at ang mga anak mula sa kanyang nakaraang relasyon ay siyang pangunahing sentro ng kanyang buhay ngayon. Sa mga paminsang pagkakataon na umuuwi siya sa Pilipinas, tanging ang pagmamahal at pagmamalasakit sa mga mahal sa buhay ang kanyang ibinabahagi. Tila natutunan niyang sa huli, ang buhay showbiz ay may hangganan, ngunit ang pamilya at ang mga mahal sa buhay ay mananatili sa kanyang puso. Samantalang si Ace Espinosa ay nagsimula ng bagong buhay sa Canada, ang anak nilang si Ace John Espinosa mula sa kanyang ex-wife na si Maricel Morales ay nagsimulang mag-ukit ng sarili niyang pangalan sa mundo ng showbiz. Si Ace John Espinosa, na unang nakilala bilang isang contract star ng Viva Artists Agency noong 2019, ay nagpasya ring pumasok sa industriya ng pag-aartista. Bagamat hindi agad naging aktibo, ngayon ay mas nakatutok siya sa kanyang pag-aaral. At nang wala ng conflict sa kanyang schedule, nais niyang ipagpatuloy ang kanyang karera sa showbiz. Si Ace John Espinosa ay isa ring magandang ehemplo ng isang batang may potensyal sa showbiz na nais sundan ang yapak ng kanyang ama, ngunit sa parehong panahon ay nais ding magtagumpay sa sarili niyang paraan. Bagamat ang kanyang karera ay hindi pa ganap na sumabog, marami ang umaasa na siya ay magpapakita ng bagong estilo at talento sa industriya ng pelikula. Sa hinaharap, maaring makita natin si Ace John na maging ang bagong Alyas Pogi na magpapatuloy sa legasiya ng kanyang amang si Ace Espinosa. Si Ace Espinosa ay isa sa mga ehemplo ng mga artista na nagtagumpay sa kanilang panahon, ngunit pinili pa ring manahimik at mabuhay ng pribado. Ang mga pangalan ng mga action stars ng 20 taon ay may kahulugan at nagsisilbing bahagi ng kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Ang pagkakaroon ni Ace Espinosa ng makulay na buhay sa harap ng kamera ay nagpapakita na kahit ang mga pinakamalalaking bituin ay may hangganan at ang tunay na buhay ay madalas mas makulay kapag nakatago sa lilim ng privacy. Samantalang ang industriya ng pelikula ay patuloy na nagbabago at dumadaan sa mga pagbabago ng panahon, ang mga pangalan tulad ni Ace Espinosa ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng mga action stars na nagbigay tuwa at saya sa mga Pilipino noong dekada 90. Siya ay isang buhay na halimbawa ng isang artista na hindi kailangang magpakita sa social media o patuloy na magpakita sa kamera upang mapanatili ang respeto at paghanga ng mga tao.
Ang legacy ni Ace Espinosa ay hindi matitinag ng panahon. Kahit na siya ay hindi na aktibo sa showbiz ngayon, ang kanyang kontribusyon sa mga action films at ang kanyang iconic na imahe bilang Alyas Pogi ay patuloy na humuhubog ng mga bagong henerasyon ng mga artista at tagahanga. Ang mga pelikula niyang umabot sa mga tagahanga noong dekada 90 ay naging bahagi ng kultura ng pelikulang Pilipino at ang kanyang pangalan ay mananatili sa mga alaala ng mga taong tumangkilik sa kanyang mga obra. Kahit na si Ace Espinosa ay mas piniling mamuhay ng pribado, hindi maikakaila na ang kanyang pangalan ay nananatili sa mga puso at isipan ng mga manonood. Sa mga nakaraang taon, may mga muling pagsilang ng mga action star sa industriya at nagkaroon ng mga proyekto na nagbigay pugay sa mga naging alamat ng pelikulang aksyon sa Pilipinas. Minsan, may mga pagkakataon na muling binabalikan ang mga classics at lumang action stars ng dekada 90 at ang pangalan ni Ace Espinosa ay muling nababanggit. May mga pagkakataon na lumalabas siya sa mga interviews at shows upang magbigay ng kanyang saloobin at alaala tungkol sa kanyang karera na nagpapaalala sa mga tao ng mga action films na nagpasikat sa kanya. Tinuturing siyang isang bahagi ng golden era ng action films sa Pilipinas. At habang ang mga bagong henerasyon ng mga artista ay patuloy na umaangat, hindi matitinag ang legasiya ni Ace Espinosa bilang isang tunay na action icon ng pelikulang Pilipino. Kaalam, naalala mo ba siya? Ano ang naalala mo sa kanya? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning, but no end.